Topic natin ngayon is sustainability. Diba? 17 years na tayo. Imagine niyo, it's a milestone. Almost 2 decades na yung UNO. Siyempre, many more years to come. Diba? Kumbaga sabi nga eh, parang lagi tayo nagsisimula. Kailangan yung negosyo natin, kailangan pagplanuhan natin para meron tayong direksyon. Again, yayaman ka dito, di ba? Saan? Sa relationship sa tao.
Bagong era ngayon, kailangan natin sumabay. Kasi pag hindi tayo sumabay, ma-obsolete tayo. Sinolusyonan na ng UNO kung ano ang ima-market natin. Bakit? Pasok tayo sa top industry in the Philippines. Non-stop to. Habang maraming gumagamit ng produkto sa network mo, lahat yan gumagamit, non-stop ang unilevel income mo. Ito yung tinatawag na earning money doing nothing.
Alam niyo, madaling magbenta ng ibang produkto. Pero mahirap makahanap ng produkto na mapagkakatiwalaan at alam mong hindi ka ipapahiya. UNO products ang binibenta ko, it's because this is unlimited network of opportunities. It's because of the innovation, systematic progress, credibility, lahat. Meron si UNO.
Yung mga dating pahirap na pag-iisip, palitan natin ng pagyaman. Yung mga dating puro problema yung laman, palitan natin ng solusyon. Yung mga dating puro kanegatibuhan, gawin natin positibo. Pwede? Ang tao merong growth mindset, they embrace challenges. Pag hinarap mo yung mga challenges sa buhay mo, magle-level up ka. Kahit gaano kalala yung sitwasyon mo ngayon, still, that is the best time to start. Okay ba tayo doon?
Ang gusto ko makuha niyo yung value. Matuto po kayo, lumabas kayo, may matutunan po kayo. Okay? But I want you to listen very carefully. It's not a question of whether we have to use social media for our business. So the question is, how well will we do it? Gaano ko kagaling natin siyang gagawin? Tayo pinakamalakas na networking company. Proven na yan. Wala kang opisinang pupuntahan na ganito kasaya, gano'ng karami tao. Totoo po yan. Totoo po yan. Since lilipas din yan, kung positive ang nangyayari sa'yo, makinig, at lilipas din yan, make sure na nakaprepare ka na hindi tumigil yung income.
Nagsimula ako sa Uno, hindi ko nakita yung imbitahin ko, hindi ko nakita yung negative, hindi ko nakita kung wala sa pera. Ang nakita ko, yung pupuntahan ko. Kaya ka nandito kasi alam mo may pupuntahan ka! Kapatid, yun ang gusto ko makita mo. Kasi mo lahat ng kumpanya may vision sa mission. Ikaw, pagpasok mo sa Uno, ano yung vision mo? Dapat ngayon pa lang, kahit hirap na hirap ka na, kahit bagsak na bagsak ka na, kahit walang-wala ka na, tumayo ka kasi ikaw ang magpapabago ng buhay ng pamilya mo! Sa Kawikaan chapter 4 verse 23, ingatan mo ang iyong isipan, sapagkat kung ano ang iyong iniisip, yun yung magiging buhay mo.
After hearing all this session from product knowledge down to social media, I can say na well-equipped na kayo. Go out and make the most of the convention. Gawin natin itong business na ito. Pero siyempre, huwag tayong magkakalimot sa Panginoon natin. Maski makuha mo yung 98% ng mundo, kung at the end of the day, hindi ka naman mapupunta sa heaven, it's useless everything. Diba? So, more power po sa atin and God bless you all.
Ang symbolic gesture will preserve the insights and aspirations of our convention, serving as a lasting tribute to our collective journey toward building a stronger and more sustainable future.